Pagkaigo gid guys, buaka gid. Buaka kayo oh. Lupad loy kayo. Hinay mo siya mulupad eh. Buhi pa ba siya oh guys. So nihunong mi kay naigo jud siya. Ikaw na, lupad na. Luoy kaayo eh.
Oh, I never The bird like
Tanod siya. Ha? Dalon? Dalon na lang ni. Luya ni. Dito ta nafe-feel ko na talaga na nakukonsensya ako guys, kaya ang ginawa namin, dinala, sinubukan namin siyang dinala dito sa bahay at baka kami makatulong ba sa kanya na siya ay gumaling. Kaya sinubukan namin na siya na ilagay dito sa tent namin na nasa labas na hindi namin ginagamit. Ayan siya. Hindi ako nag-aalala sa sasakyan. May sira yung sasakyan namin guys, hindi nga lang halata pero nabali yung ano, yung plastic doon na kung saan siya tumama sa sasakyan namin. Pero hindi ako nahihinayang sa sasakyan. Ito talaga guys, nafe-feel ko talaga na nakukonsensya ako kasi nakapatay ako ng langgam na kagaya niya. <laughs> Nakapatay ako ng ibon na kagaya nito. Hindi ko alam kung anong pangalan ng ibon na to guys, pero yung napapansin ko sa mga ibon na to guys ay hindi sila agad-agad na lumilipad kapag nakakita ng tao. Kaya parang ano sila ba? Human friendly sila. Pero yun nga oh, nakukonsensya tayo kasi nakapatay tayo ng isa. Deads gid siya ma? Uy ay.
The bird's now dead.
Ano, namatay gid siya mo ay. Luya mo ay.
The bird's now dead.
Nagka-internal bleeding talaga siya guys. Lumabas yung dugo sa baba niya.
There is.
Kaya ang ginawa namin, ano, nilibing na lang namin.
You made a grave? That's the grave?
Yeah, this is the grave.
Oh, so vegan.
Right, so hold the camera for me.
Okay. The bird. What about dirt it will get in the bird's eye? What if dirt will get in the bird's eye?
What?
What if dirt will get in the bird's eye?
Dead naman siya. It's okay na.
Huh?
The bird will become soil.
Yeah, mixed with the soil. She will decompose.
So the bird will become some dirt.
Yeah, her body become soil.
When days pass, we got to undig it.
No, she will just leave it there under the soil, and then she will just decompose together with the soil.
Then the bird will become soil.
Mix, yeah, yes, mix with the soil.
And then the bird will become soil.
Yeah.
Oh my gosh, how can the bird even become soil?